Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio, para sa Marso 28, 2025. Ngayon ay isang araw ng introspeksyon at malikhaing pagninilay para sa iyo, Scorpio. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagdadala ng isang kakaibang kapayapaan sa iyong puso at isipan, na nag-aanyaya sa iyo na lumalim sa iyong mga panaginip, emosyon, at pinakatatago-tago mong damdamin. Sa iyong likas na pagiging misteryoso, madalas mong pinapanatili sa iyong sarili ang iyong nararamdaman at iniisip, ngunit ngayon, mararamdaman mong tila may puwersang nagtutulak sa iyo upang tingnan ang mas malalim na bahagi ng iyong pagkatao. Ang araw na ito ay hindi lamang isang simpleng pagdaan ng oras, kundi isang pagkakataon upang maunawaan ang tunay mong nais sa buhay at kung paano mo ito matutupad. Ang enerhiyang bumabalot sa iyo ngayon ay may dalang pambihirang lakas na maaaring makatulong sa iyong malikhaing pag-isip. Maaari mong maramdaman ang biglang pag-usbong ng inspirasyon, isang ideyang matagal mo nang gustong isakatuparan, isang pangarap na matagal mo nang tinatago sa iyong puso, o isang adhikaing noon pa ay nais mong abutin. Huwag mong hayaang lumipas ang pagkakataong ito nang hindi mo ito tinatanggap ng buong buo. Ngayong araw, hayaang lumipad ang iyong imahinasyon, bigyang pansin ang iyong mga hilig, at gamitin ang iyong likas na talento upang lumikha ng isang bagay na may kahulugan para sa iyo. Habang sumasapit ang Marso 29, ang araw ay nagdadala ng hamon upang suriin ang iyong emosyon at alamin kung may mga damdamin ng panghihina ng loob na bumabalot sa iyo. Minsan, may mga bagay na hindi natin namamalayan na nagiging pabigat sa ating isipan, mga alaala ng nakaraan, mga hindi natutupad na pangarap, o mga pagkakamali na patuloy nating iniisip. Huwag mong hayaan na ang mga ito ay maging hadlang sa iyong paglago. Ang bawat emosyon ay may layunin, at sa halip na labanan ang lungkot o pag-aalinlangan, yakapin mo ito at unawain ang aral na dala nito. Sa ganitong paraan, maaari kang maging mas matibay at mas handa sa anumang pagsubok na maaaring dumating.
Sa araw na ito, tandaan na mayroon kang kakayahang lumampas sa anumang negatibong enerhiya na maaaring makaapekto sa iyong isip at puso. Ang pagiging matatag ay isa sa iyong pinakamalalakas na katangian, Scorpio, at ngayong araw, kinakailangan mong gamitin ito ng may layunin. Kung may bumabagabag sa iyo, huwag kang matakot na harapin ito. Ang bawat hamon ay may dalang oportunidad para sa pagbabago at pag-unlad. Minsan, ang kailangan mo lang gawin ay gumawa ng isang matibay na desisyon, isang hakbang na magdadala sa iyo sa direksyong tunay mong ninanais. Habang ikaw ay dumadaan sa araw na ito, dapat mong bigyang pansin ang iyong interaksyon sa ibang tao. Minsan, maaaring may tukso na kunin ang isang bagay mula sa iba, hindi lamang material kundi pati enerhiya, atensyon, o kahit ideya. Ang tunay na tagumpay ay hindi nagmumula sa pagkuha kundi sa pagbibigay. Gamitin mo ang iyong likas na kakayahan upang maging isang instrumento ng pagkakaisa at pag-unawa. Sa halip na ituon ang iyong atensyon sa kung ano ang maaari mong makuha, subukang pag-isipan kung ano ang maaari mong ibigay. Ang iyong enerhiya ay may kakayahang magdala ng positibong pagbabago sa iyong kapaligiran, at kung gagamitin mo ito ng wasto, mas madarama mo ang tunay na kasiyahan at katuparan. Sa kabuuan ng araw na ito, tandaan ang kahalagahan ng balanse. Hindi lahat ng bagay ay dapat madaliin, at hindi rin lahat ng bagay ay dapat mong labis na pag-isipan. Ang pagtitiwala sa iyong sarili at sa iyong intuisyon ay isang mahalagang aral na dapat mong yakapin. Kapag natutunan mong makinig sa iyong panloob na tinig, mas magiging malinaw sa iyo ang iyong direksyon sa buhay. Kung may oportunidad na lumalapit sa iyo ngayon, pag-isipan mo itong mabuti. Hindi lahat ng pagkakataon ay kailangang kunin, ngunit hindi rin lahat ay dapat palampasin. Piliin mo ang mga bagay na tunay na tumutugma sa iyong mga prinsipyo at adhikain. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay bughaw. Ang bughaw ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan ng isipan, at espiritual na paglago. Sa pagsusuot ng kulay na ito o sa pagkakaroon ng elemento ng bughaw sa iyong paligid, maaari mong mapanatili ang kalinawan ng iyong pag-isip at mapanatili ang balanse sa iyong emosyon. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay 5, 12, at 38. Ang 5 ay sumisimbolo ng pagbabago at kakayahang umangkop sa anumang sitwasyon. Ang 12 ay nagdadala ng enerhiya ng kumpletong pag-unawa at espiritual na paggising. Ang 38 naman ay nagdadala ng tagumpay sa pamamagitan ng tiyaga at determinasyon.
Isang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapasaya sa iyong kaluluwa. Maaari itong pagiging malikhain, pagsusulat, pagpipinta, o kahit simpleng pagmumuni-muni sa isang tahimik na lugar. Ang anumang gawain na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon at koneksyon sa iyong tunay na sarili ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw na ito, Scorpio, mararamdaman mo ang isang matinding kahulugan ng kapanatagan. Napakaraming enerhiya ang dumaloy sa araw mong ito, at ito ay isang tanda na ikaw ay patuloy na lumalago at umuunlad bilang isang individual. Huwag kang matakot sa pagbabagong dumarating sa iyong buhay, dahil ito ay bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa mas matatag at mas matagumpay na hinaharap. Tandaan na ang bawat araw ay isang pagkakataon upang matuto, lumago, at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Huwag mong hayaang hadlangan ka ng mga nakaraang kabiguan, dahil ang iyong hinaharap ay puno ng posibilidad. Magtiwala ka sa iyong sarili, sa iyong kakayahan, at sa universo. Ang lahat ng bagay ay nangyayari sa tamang panahon at sa tamang dahilan. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, tandaan mong ikaw ay may natatanging liwanag na maaaring magbigay inspirasyon sa iba. Patuloy mong ipagpatuloy ang iyong landas ng may tapang at determinasyon. Ang iyong hinaharap ay nasa iyong mga kamay, at ikaw lamang ang may kakayahang hubugin ito ayon sa iyong pangarap. Maging bukas sa mga posibilidad, manatiling positibo, at hayaan mong gabayan ka ng iyong puso at intuition patungo sa isang mas magandang kinabukasan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.